Ayaw gumana ang speedometer Daang Hari one eighty-six.
Tumigil sa
Yan, ang dahilan yan. Bumitaw yung pinaka stopper. Kaya hindi naikot yung kanyang speedometer.
Ganyan din ako pag nagtatanggal. <laughs> Nililitan ko lang ko. Yan, para tama. Ano yan, naputol, may naputol.
Natanggal yung lock.
Ha? Ay, kaya pala tanggal.
Tanggal ang lock.
Tama. Yung naririnig ko na huli, ano, siguro ano.
Hmm.
Dito, dito na lang kayo, galing. Sige.
Ito yun, kaya hindi gumagana yung kanyang speedometer gawa dito. So, umaangat na siya. Oh. Yan. Tapos tumatama siya dito. Eh, natanggal na siya dito sa ating gearbox. So, kaya siya ay hindi na gumagana. So, ating gagawin dito ay pagdidikitin natin siya. Uh, ng ating speedometer dyan na hindi gumagana. So, ganito lang gawin nyo. Yan, para hindi na kayo bumili. Pa-spot nyo lang yan ng tatlo. Sa dalawa, tatlo, o apat, para hindi siya bumengkong. Para saktong-sakto yan dito sa ating gearbox. So, kaya hindi gumagana yung ating uh, speedometer dahil dito bumitaw po siya. Yan. So, ganito lang yung ating gagawin. Yan. Mas matibay na ito kasi nakahinang na siya. Full welding na. Oh.